Talaga itong si Sara Duterte, ano, ang O V P naman daw ay kumikilos. Hmm. Habang siya ay naglalamyerda at travel dito, travel doon. Ang pagkakarinig ko kasi na raramdaman na na itong si Sara Duterte na malapit na siyang maaresto. Nga naman kung siya ay pa-travel-travel, malilito <laughs> syempre ang mga aaresto sa kanya. Oh, mas mahirapan. So, ganyan ang iniisip. Ganyan ang punto ni Sara Duterte. Kaya kunwari, siya ay may mga importanteng travel. Pero yan daw ang pinakarason na tumatakas siya sa posibilidad na siya ay maaresto. Ngayon, nasa kontrobersya as always itong isang ito dahil sa kanyang katangahan daw. Dahil sa kanyang kawalang hiyaan. Dahil sa kanyang kademonyuhan. Abay, natutuwa pa daw uh, sa mga nangyayaring malawakang pagbaha dito sa atin. Ito ay hindi bago kahit sa ibang bansa talagang binabaha. At lalo sigurong nagngitngit sa galit itong isang ito nang matukoy nga ng M M D A na posibleng, na posibleng ang Dolomite Beach Project nga na itong si Digong ang naging sanhi ng mas matinding baha ngayon sa Metro Manila. Yan ang masaklap. Yan ang ginawa kasing front. Ano ho, akala mo talaga uh, for good, in, for, for a long-term solution yung ginawa ni Digong. Ibibida na naman ng mga D D S na kuno ay mas gusto ng mga ayaw doon sa Dolomite yung madumi na Manila Bay. Totoo na maraming basura dyan. Pag, pagkatapos ng bagyo, at kung siguro habagat, oh, kung ano man, pero hindi, hindi nananatili yung basura dyan. Okay? Mas masaklap ngayon dahil kitang-kita yung basura pag may bagyo. <laughs> Tapos matindi pa yung gastos ng maintenance nga na itong Dolomite Beach. Sabi ni Sara Duterte, tubig baha ipunin, i-deliver sa Malacanang. Ganyan po ang kabaho, sabihin na natin, ang salitang namumutawi sa bibig ng isang vice president natin ngayon. Malala, no? Ang lala. Ipunin na natin lahat. Hmm. Tapos i-deliver natin sa Malacanang para may mainom siya, para meron silang mainom doon. Ganoon na po ang gagawin natin. Sabihin na natin biro. Pero ano ba ang ibig mong sabihin? Ano bang gusto mong tukuyin? Diba? Yung mga ganitong klaseng biro na hindi naman bago sa mga Duterte. Biro, pero ang laman ng kalooban mo, ay higit pa sa gusto mong mangyari or nanggagaling sa bibig mo. Yung kasamaan ng kalooban mo ay higit pa dito sa binitawan mong salita. Oh, habang marami sa ating mga kababayan ay nagdurusa at mal- sa malawakang pagbaha, etong si Luka-Luka ay nagsasaya. Sabi ni, sabi ng isang kolumnista, baliw ka daw, ang mga tao na humahanga sa babaeng ito ay siguradong baliw din. Meron ka bang kilala na humahanga dito sa taong ito? Ako marami, ako meron. At totoo, mga baliw sila.